Ere na nga, isang magandang araw sa inyong lahat. At dahil tatlong oras lamang sumisikat ang araw dito, kailangan sulitin dahil kailangan ng ating katawan ng bitamina. At kaarawan nga pala ngayon ng kasama natin sa kusina na si Jishnu, isang Indiano. Kailangan, syempre, magbabarik tayo. Dumating na nga ang aming mga kasama sa kusina na si Tony at si Simon, isang Slovakian at isang Finnish. Syempre, kailangan ihanda ang mga gagamitin. Ano pa ba? Ay di alak. At habang nga pala na ako'y hinahanda ang aming iinumin, medyo nahipo ko na. Hindi siya gaanong malamig. Pero okay na din, kasi masarap naman talaga yan. Kaya naman napag-isipan ko na ilagay muna ito sa aming freezer. At ayos na ayos nga pala ang freezer namin dito dahil five to ten minutes lamang ay sigurado namang mangingilo ka sa lamig ng alak. Dahil tumetemperatura lamang ito ng mga minus thirty, minsan minus thirty-five. Siyempre, sobrang bilis lamang nitong mag-froze ng alak. Tingnan nyo naman, ang laki ng pintuan ng freezer namin. Boom! Welcome to Winter Wonderland, Finland. Iiwanan ko muna dyan yan mga five to ten minutes lang hanggang maubos yung aming first round. At eto na nga, at dumating na nga pala ang birthday boy na si Jishnu, isang Indiano. At may dala nga pala siya na isang vodka para lamang sa kanya yan. Kasi hindi naman kami nagiinom ng vodka eh. More on beer, syempre. Alam mo na, pampalaki ng tiyan. Syempre, uso nga pala dito sa Finland ang hindi pagkakaroon ng pulutan, pero syempre Pinoy tayo, kailan may chips man lang. Pero hangang-hanga talaga ako dito sa mga to. Malapit ko nang makuha na hindi ako mamulutan. Kilala ko ng mga tropa ko, malakas akong mamulutan. Biro lang. Pero syempre dati pa yon, people change. Tapos na nga pala kami ng first round. Siguro naman ay lumamig na to. Siguro mga fifteen minutes na rin tong nasa labas. Ay este, nasa freezer nga pala. Freezer nga pala yung pinaglagyan ko. Anong labas? Ba't pa kasi labas? Ramdam ko na nga ang lamig dahil sa handle pa lang ng kahon ay malamig na. At cheers to the birthday boy! Siyempre, ito nga palang ganitong usapan ay simple lang. Ito yung mga seryosong usapan ng mga taga-kusina kaysa sa pag nagmi-meeting kayo sa loob mismo ng kusina. No! Hindi yun seryoso. Ito ang pinakaseryosong usapan tungkol sa kusina. Dahil malapit nang matapos ang winter, napag-usapan na nga rin pala namin dito kung anong plano namin sa summer. At syempre, dahil alam na namin kung saan kami malilipat, doon nga pala kami madidestino sa Tampere. Sa amin ay ayos lang dahil na-explore namin ang Finland. Tapos na rin nga pala ang inuman at nagpaalam na lahat. Itong si birthday boy na lang ang naiiwan. Inubos niya yung vodka niya, oh. Sagad ang ngiti ay! Ang wish ko nga pala sa'yo, aking kaibigan na Indiano, more Indian food to request. Joke lang yun.
Alam naman namin mga kusinero na hindi kayo ma-request eh. Dahil tapos na nga pala ang inuman, mamumulutan tayo. Maraming salamat sa panonood. God bless.